Sa dilim ng gabi, minsang yumuko ako para damputin ang nahulog kong cellphone. Hindi ko inaasahang may ibang mukha rin palang nakasilip mula sa ilalim ng kama. At hindi iyon akin. Ako si Renz, 26 na taong gulang, at kasalukuyang nakatira sa isang lumang apartment sa Maynila. Mag-isa lang ako sa unit ko, isang kwarto lang to, may maliit na kitchen at isang luma pero maayos na kama. Tahimik ang lugar, mura ang upa, kaya kahit may kaunting kababalaghan daw ayon sa mga kapitbahay, hindi ko na masyadong pinansin. Mahirap na ang buhay at hindi ako mapamahiin. Mga 2 buwan na akong naninirahan doon nang mangyari ang hindi ko malilimutan. 12:00 na ng gabi noon, katatapos ko lang maglaro sa PC at naghahanda na akong matulog. Nakapatay na ang ilaw, kundi lang sa maliit kong desk lamp na amber ang ilaw. Halos wala kang makikita sa kwarto. Nakaupo ako sa kama at habang inaabot ko ang phone sa side table, nadulas ito sa kamay ko at nahulog. Nahulog diretso sa ilalim ng kama. Napabuntong hininga ako. Luma na ang cellphone ko at basag na rin ang screen, kaya ayokong hayaan itong masira pa lalo. Yumuko ako para silipin sa ilalim ng kama. Medyo madilim, pero dahil sa ilaw mula sa lamp, may kaunting liwanag na pumapasok. Doon ko siya nakita. May isang mukha, maputla, marungis, at hindi ko kailanman nakita. Nakatingala sa akin, diretso ang tingin niya sa mga mata ko. At ang pinaka nakakakilabot, nakangiti siya. Malawak ang ngiti. Masyadong malawak para sa isang normal na tao. Nanigas ako. Hindi ako makasigaw. Parang pinipigil ako ng katawan kong gumalaw. Na para bang kung kikilos ako, baka gumalaw din siya. Pero hindi siya kumikilos. Nakatingin lang siya. Nakangiti. Walang kurap. Para bang masaya siyang nakita ko siya. Dahan-dahan akong umatras. Pinilit kong huwag ipikit ang mata ko. Tumayo ako mula sa kama at mabilis na binuksan ang ilaw sa kisame. Sa sandaling muling luminaw ang buong kwarto, sumilip akong muli sa ilalim. Wala. Wala na siyang mukha. Wala na ang cellphone ko. Sa puntong iyon, napaatras ako at napaupo sa sulok ng kwarto. Pinilit kong magpakatino. Inisip ko baka pagod lang ako. Guni-guni lang. Pero paano nawala ang cellphone ko? Hinanap ko ito buong gabi. Sa ilalim ng kama, sa likod ng aparador, pati sa labas ng kwarto. Wala. Kinabukasan, nag-leave ako sa trabaho. Hindi ako mapakali. May nararamdaman akong hindi maipaliwanag na presensya sa loob ng apartment.
Para bang kahit saan ako pumunta, may mga matang nakatingin sa akin. Kahit tanghaling tapat, malamig ang pakiramdam sa loob. Ang pinakaayoko. Tuwing lalapit ako sa kama, para bang may mahina at pabulong na pagtawa akong naririnig. Mabilis lang pero malinaw. Ilang araw ang lumipas, sinubukan kong matulog sa sofa. Pero isang gabi, nagising ako sa tunog ng pagkaluskos sa sahig. Para bang may gumagapang. Pagmulat ko ng mata, nakita ko na may nakalaylay na kamay mula sa ilalim ng kama. Mahaba ang mga kuko. Maputla ang balat. Dahan-dahang bumabalik sa ilalim, na para bang ayaw pahuli. Lumipat ako kinabukasan, walang paalam. Iniwan ko ang kama, ang gamit, lahat, 2 linggo ang lumipas. Isang delivery rider ang nag-text sa akin, gamit ang dati kong numero. Nakuha raw niya ang SIM sa loob ng lumang cellphone na nakita niya sa ukay-ukay malapit sa Recto. Napaisip ako kung paano ito napunta doon, pero mas lalo akong kinilabutan sa huli niyang mensahe. "Boss, di ko alam kung joke to, pero may selfie sa gallery ng phone. Madilim, pero may kama sa background. At may nakasilip na mukha sa ilalim. Nakangiti pa. Hanggang ngayon, hindi ko alam kung ano talaga ang nakita ko. Guni-guni ba? Multo? O may mas masahol pa na naninirahan sa ilalim ng kama ko? Pero isa lang ang alam ko. Hindi ko na kailanman hahayaang mahulog ang cellphone ko sa ilalim ng kama. Tuwing pinapatay na ang ilaw sa kwarto at nagsisimula ng lumamig ang hangin, doon ko naririnig ang boses ni ate, pero hindi siya dapat nandoon. Ako si Eli, 11 taong gulang. Bata pa ako nang mangyari ito, pero kahit ngayon, malinaw pa rin sa isip ko ang bawat detalye. Lalo na ang boses na yon. Dati kaming nakatira sa luma naming bahay sa probinsya ng Laguna. Kahoy ang halos buong estruktura. Nakakaaliwalas tuwing umaga, pero kapag gabi, parang ibang bahay siya. Tahimik. Masyadong tahimik. Parang hinihintay kang makaramdam ng takot. May sarili akong kwarto sa tabi ng kwarto ng ate ko, si Ate May. Madalas kaming maglaro, at tuwing gabi bago matulog, dadaan pa siya sa kwarto ko para kamustahin ako. Pero isang gabi, nagsimula ang lahat. Nakatulog ako ng maaga. Mga bandang 10:00, nagising ako sa mahinang boses na tumatawag ng pangalan ko. "Eli!" Bulong ito. Malamig sa pandinig. Pero pamilyar. "Ate!" Bulong ko pabalik, sabay bangon at silip sa dilim ng kwarto. Tahimik. Pero narinig ko ulit. "Eli, dito ka."
Doon ko napansin ang boses nanggagaling sa ilalim ng kama ko. Nanigas ako. Ilang segundo akong hindi gumalaw. Alam kong boses ni ate yon pero bakit sa ilalim ng kama? Elmi, halika na. Mas malapit na ang bulong. Mas mababa. Para bang masyado nang mababa para kay ate. Mabilis akong tumakbo palabas ng kwarto at dumiretso sa kwarto ni ate. Tulog siya. Mahimbing. Wala siyang alam. Ni hindi siya nagising kahit tinatawag ko. Hindi ko alam kung paano ako nakatulog ulit noon. Pero kinabukasan, sinubukan kong iwaksi ang takot. Baka guni-guni lang. Baka panaginip. Pero kinagabihan nangyari ulit. Eli ay mas malinaw, mas matagal. Nagkumot ako, sinubukang takpan ang tenga. Pero kahit sa ilalim ng unan, naririnig ko pa rin. Para bang ang boses, hindi na sa ilalim ng kama, nasa isip ko na. Kinabukasan, tinanong ko si ate kung kinausap ba niya ako kagabi. Tumawa lang siya. Natutulog na ako noon, no. Ikaw talaga, ang weird mo. Pagdating ng ikatlong gabi, dinala ko sa kwarto ko si ate. Pinilit ko siyang sa kama ko matulog. Pumayag naman siya pero inasar pa ako. Takot ka lang sa multo eh. Gabi, patay na ang ilaw. Katabi ko si ate. Ramdam ko ang bigat ng katawan niya habang natutulog. Tapos, narinig ko ulit. Eli! Tumigil ang puso ko. Hindi dahil sa bulong, kundi dahil gising ako at katabi ko si ate. Dahan-dahan kong nilingon siya. Tulog, tahimik. Pero sa ilalim namin, may bumubulong. Bakit mo siya dinala? Dito ka lang dapat. Mag-isa ka dapat. Masakit sa tenga. Paulit-ulit. Bumubulong pero galit. Ramdam kong nanginginig ang kama. O baka ako lang yon. Pilit kong ginising si ate pero ang bigat ng katawan niya. Ayaw gumising. Para bang hinihila ng kung anong puwersa sa tulog. Umabot ng ilang minuto yon o baka segundo lang. Basta ang naalala ko, nakatulog akong umiiyak. Kinabukasan, dinala ko ni Mama sa albularyo. Ayaw ko sana, pero pinilit nila. Sabi raw ng albularyo, may tumatawid sa kwarto ko. Hindi raw tao. Isang malaking inggit. Gusto raw akong makasama mag-isa. Nagdasal sila. Binendisyunan ang bahay. Pinatapon sa ilalim ng kama ang asin. At sinunog ang panyo ko. Tumigil ang bulong. Sa mga susunod na gabi, wala na akong naririnig. Naging normal ulit ang lahat.
Hanggang sa isang gabi, taon na ang lumipas, naglinis kami ng bahay. Nang inangat namin ang kama ko para palitan ng bago, may nakita si Mama sa ilalim. Tanig isang punit na damit ng bata. Hindi amin. Marumi. Mabaho. At sa likod, may sulat gamit ang ballpen. Kasama ko si Ellie. Huwag mo na siyang kuhain. Hindi na ako bumalik sa kwarto ko simula noon. At hanggang ngayon, kahit may sarili na akong pamilya, hindi ako makatulog kung walang ilaw. Ayoko ng dilim. At higit sa lahat, ayokong matulog na may espasyo sa ilalim ng kama. Hindi ako agad nagising sa hilang ginawa sa paa ko. Pero ramdam ko ang lamig ng kamay at ang dahan-dahang paggapang paakyat. Ako si Humar, 19 na taong gulang. At ito ang nangyaring hindi ko kailanman malilimutan noong unang taon ko sa kolehiyo. Nasa Baguio ako nag-aaral noon at sa dami ng estudyanteng gaya ko na galing sa malalayong probinsya, mapipilitang mag-dorm para makatipid. Naka-assign ako sa isang lumang dormitoryo malapit sa campus. Hindi modernong tipo, kundi yung tipong may amoy kahoy sa hallway, may tunog ang sahig sa bawat hakbang, at sobrang lamig kahit hindi tag-ulan. May sariling kwarto ang bawat estudyante, pero manipis ang dingding at laging tila may naririnig kang tao kahit wala naman. Ang kwarto ko ay nasa dulo ng ikalawang palapag. At dahil semestral break noon, halos walang natirang boarders, ako lang at yung caretaker sa ground floor. Gabi ng Sabado noon, pagod ako sa paghahabol ng final project kaya napuyat ako. Halos madaling araw na nang makatulog. Naka-off lahat ng ilaw maliban sa night lamp na kulay kahel sa tabi ng kama. Tahimik ang buong lugar. Tanging tunog lang ang maririnig ay ang mahinang ugong ng electric fan at ang huni ng mga kuliglig mula sa labas. Siguro pasado 3:00 na nang mangyari ito. Nagising ako, hindi dahil sa ingay, kundi dahil sa malamig na pakiramdam sa paa ko. Una kong inisip, baka natanggal ang kumot. Pero nung igagalaw ko sana ang binti ko, parang may mahigpit na humahawak dito. Parang kamay. Nanigas ako. Dahan-dahan kong binaba ang paningin ko sa paanan ng kama. Madilim. Hindi ko makita ng buo, pero alam kong may anino doon. Isang bagay na hindi dapat naroroon. At higit sa lahat ramdam ko, may gumagapang paakyat, mabagal, para bang sinasadya ang bawat galaw. Napatigil ang paghinga ko. Gusto ko sanang kumilos, tumakbo, magsisigaw, pero parang wala akong kontrol sa katawan ko.
Ang tanging nagawa ko lang ay humawak sa headboard ng kama at pumikit ng mariin. Nagsimulang umangat ang bedsheet ko mula sa bandang paanan. Hindi ko nakikita pero nararamdaman ko. Tila may bigat na dumadagan, dahan-dahang gumagapang sa katawan ko. Mula sa paa paakyat sa hita, sa tiyan. Hindi ito panaginip. Ramdam ko ang lamig ng balat niya. Walang hininga. Walang tunog. Doon ko narinig ang mahinang hinga. Hindi mula sa bibig, kundi parang pag-ungol na nanggagaling sa ilalim ng kama. Mabagal, parang nahihirapan. At sa sulok ng paningin ko, may dumungaw. Isang mukha, maputla, walang kilay, nakadilat ang mata at nakanganga, na para bang gusto nitong sumigaw pero walang boses. Hindi ko maipaliwanag kung anong uri ng pangingilabot ang dumaloy sa katawan ko. Pero, sa sandaling iyon, naigalaw ko ang kamay ko at naitulak ko ang sarili ko patayo. Tumalon ako mula sa kama, diretso sa pinto, at walang pakialam kahit wala akong tsinelas o kung anong madadaanan ko. Binuksan ko ang pinto at tumakbo pababa, diretso sa quarters ng caretaker. Tuliro siya, pero pinatuloy niya ako nang makita ang itsura ko. Pale, pawis na pawis, nanginginig. Kinuwento ko ang nangyari. Tahimik lang siya habang nakikinig. Pero bago ako makatulog sa sala ng quarters niya, may sinabi siyang hinding-hindi ko makakalimutan. Hindi ikaw ang unang umalis ng kwarto sa ganyang oras? Yung nauna sa'yo, hindi na lumipat. Umalis na lang bigla, iniwan lahat ng gamit. Ayaw sabihin kung bakit. Kinabukasan, dinala ko ang kutsyon ko sa sala ng dorm at doon natulog habang hindi pa tapos ang break. Hindi na ako muling natulog sa kwarto na iyon kahit kailan. Lumipat ako ng dormitoryo pagsimula ng susunod na SEM. Walang nakakaalam ng dahilan maliban sa akin. Pero minsan, kapag hindi ako makatulog sa gabi, nararamdaman ko pa rin ang lamig sa paanan ko. At tanong ko palagi sa sarili ko, bakit ako ang pinili niyang gapangan? At kung hindi ako tumakbo, saan kaya ako dinala ng kamay na yon? Sa bawat panaginip may batang sumusubok gumapang paakyat sa kama ko. At kada paggising ko parang mas malapit na siya kaysa noong huli. Ako si Kaloy, 24, at nagtatrabaho bilang graphic designer sa Quezon City. Dahil malayo ang bahay namin sa Bulacan, nagpasya akong magrent ng maliit na kwarto malapit sa opisina. Medyo luma na ang building, pero mura ang upa at walking distance lang sa trabaho, kaya kinuha ko na.
Sa unang tingin, maayos naman ang unit. May sariling banyo, maliit na bintana, at isang lumang kama na mukhang may edad na. Hindi ko na pinansin. Sanay naman akong matulog kahit saan basta may tahimik at may internet. Pero ilang araw pa lang ako sa unit, nagsimula na ang mga bangungot. Ang una, panaginip lang daw sabi ko. May batang umiiyak sa ilalim ng kama ko. Naririnig ko siyang bumubulong, pero hindi ko maintindihan. Pilit akong yumuyuko sa panaginip, sinusubukang silipin siya. Pero sa tuwing malapit na akong makita ang mukha niya, bigla akong magigising, gising na may malamig na pawis at kaba sa dibdib. Ulit-ulit, gabi-gabi, pangalawang linggo ko sa kwarto, nagsimulang lumala. Minsan, paggising ko, bukas ang drawer na isinara ko bago matulog. O kaya, nakabukas ang ilaw sa CR. Isang beses, tumunog ang music box na hindi ko naman inaabot o ginagalaw. Akala ko stress lang. Sabi ko, baka pagod lang ako. Pero isang madaling araw, nagising ako dahil may gumagalaw sa ilalim ng kama. Hindi maingay, pero sapat para maramdaman mong may humahaplos sa sahig. Akala ko daga. Kumuha ako ng flashlight at sinilip. Walang daga. Pero may isa akong napansin. May guhit sa kahoy sa ilalim ng kama. Parang scratch marks, maliit, paulit-ulit. Para bang may bata talagang nagkukubli at paulit-ulit na kinakamot ang sahig habang naghihintay. Kinabukasan, kinausap ko ang landlady. Tinatanong ko kung may nangyari ba sa kwartong inuupahan ko. Tahimik lang siya, tapos nagtanong, "May napapanaginipan ka na ba?" Nagulat ako. "Bakit po?" Saka niya dahan-dahang kinuwento. Ayon sa kanya, 5 taon na raw ang nakalipas. May umupa ring binata sa kwartong yon at isang araw, bigla na lang itong umalis. Wala nang paalam. Ibinenta lahat ng gamit, iniwan ang cellphone, at hindi na muling nagpakita. Ang dahilan? Nalaman daw nito na ang kwarto dati palang pinagtataguan ng isang batang babae. Yung dating may-ari ng building, may anak na 8 taong gulang. Minsang naglaro ng taguan kasama ang pinsan, nagtago raw ito sa ilalim ng kama. Hindi na siya nakita pa ng buhay. Ilang araw bago natagpuan ang katawan niya, paligid niya puro kalmot at marka ng daliri. Patay. At walang nakakaalam kung paano. Simula noon, sabi ni landlady, walang tumatagal sa kwartong iyon.
Hindi ako nakapagsalita. Gusto kong matawa. Gusto kong isipin na ginagago lang niya ako. Pero pagbalik ko ng kwarto, naramdaman kong may nagbago sa hangin. Parang mas malamig, mas masikip. Kinagabihan, ayaw kong matulog. Pero napapikit pa rin ako. At sa panaginip kong yon, hindi na siya basta bata sa dilim. May narinig akong kaluskos tapos hingal. Parang galing sa ilalim. Dahan-dahan akong gumapang sa gilid ng kama para sumilip. Pero pagdungaw ko, hindi na siya nakatago. Nakapatong na siya sa sahig, nakatingala sa akin, walang mata at ngiting-ngiti. Pagkagising ko, may mabigat na pakiramdam sa dibdib. At ang mas kinilabutan ako, may maliit na kamay na marka ng dumi sa bedsheet ko. Para bang umakyat siya sa kama, pero bumaba bago ako magising. Umalis ako kinabukasan, hindi na ako nagpaalam. Iniwan ko lahat, gamit, laptop, ID, lahat. Basta makaalis lang ako. Hanggang ngayon, hindi ko na binalikan ang kwartong yon. Pero minsan, tuwing madaling araw, nananaginip pa rin ako. At sa bawat panaginip, mas malapit siya. Mas malinaw ang mukha. At sa huli kong bangungot, kasama ko na siya sa kama. At ako naman ang nasa ilalim. Sanay na akong marinig ang pag-iyak mula sa kama sa ibaba tuwing gabi. Pero nung isang gabing sumilip ako, walang taong natutulog sa ilalim at may tumingin pabalik. Ako si Lara, 20 taong gulang, at ito ang isa sa mga karanasang hanggang ngayon ay ayokong balikan pero hindi ko rin malimutan. Nangyari ito 2 taon na ang nakalipas nung nakatira pa kami ng nakababata kong kapatid sa lumang bahay ng lola namin sa Quezon Province. Isang maliit na silid lang ang meron kami. Kaya nagsama kami sa isang double-deck bed, ako sa taas, siya sa baba. Madalas, madaling umiyak si Mika kapag nagigising sa gitna ng gabi. Takot siya sa dilim, sa kulog, o kung minsan, sa panaginip lang. Kaya kahit naririnig ko na siyang humikbi-hikbi sa kalagitnaan ng gabi, hindi ko na pinapansin. Sanay na ako. Pero isang gabi may kakaiba. 2:00 ng madaling araw noon. Nagising ako dahil narinig kong umiiyak na naman si Mika. Paunti-unting iyak lang, mahina, parang pigil. Tumagilid ako, tinakpan ng unan ang tenga.
Maya-maya, titigil din yan, bulong ko sa sarili ko. Pero hindi siya tumigil. Mas lalo pang lumalim ang pag-iyak. Minsan parang may sinasabi siyang hindi ko maintindihan. Hindi ko alam kung pangalan ko ba yon o ibang salita. Unti-unti, nakaramdam ako ng malamig na hangin kahit wala namang bintanang bukas. Nanindig ang balahibo ko. Lumuhod ako sa kama, sinilip ko ang ibaba. "Mika, ayos ka lang?" tanong ko. Walang sagot. Umiiyak pa rin. Pinilit kong abutin ang switch ng desk lamp ko. Nang magliwanag ang paligid, saka ko lang napansin, wala si Mika sa ilalim. Walang unan. Walang kumot. Walang tao. Pero malinaw, may umiiyak. Bumaba ako agad, iniisip kong baka lumipat siya ng kwarto. Baka nasa kusina. O CR. Hinanap ko siya sa buong bahay, wala. Pabalik na ako sa kwarto nang marinig ko ulit ang paghikbi. Pero ngayon, hindi lang basta iyak. Parang may halong panginginig, parang may takot. At nang sumilip ako muli sa ilalim ng kama, may mata. Dalawang mata, mapupula, nakatitig sa akin mula sa dilim. Hindi sila mukhang mata ng kapatid ko. At ang boses, habang umiiyak biglang tumawa. Mabilis, mahina. Parang niloloko ako. Napaatras ako, halos matumba sa takot. Tumakbo ako palabas ng kwarto, isinara ang pinto, at dumiretso sa kwarto ni Lola. Doon ko nakita si Mika, mahimbing ang tulog sa tabi ni Lola. Suot pa rin niya ang pajama niyang kulay asul, buo payapa. Hindi ko na siya ginising. Hindi ko na rin binalikan ang kwarto namin hanggang sumikat ang araw. Kinabukasan, kinuwento ko kay Lola. Tahimik lang siya. Saka niya sinabi, "Matagal nang may umiiyak sa ilalim ng kama mo, anak. Akala ko, si Mika lang talaga ang naririnig mo gabi-gabi." Tinanong ko siya kung anong ibig niyang sabihin. Sabi ng tatay mo nung bata pa siya, may batang babae raw na nalunod sa poso sa likod ng bahay. Mga 3 dekada na ang nakalipas. Simula noon, kung sino-sino raw sa pamilya ang nakakaramdam, lalo na pag may bata sa kwarto. Hindi ko alam kung maniniwala ako noon o hindi. Pero mula noon, pinilit kong hindi na matulog sa taas. Tinabi ko na lang si Mika kay Lola gabi-gabi. Isang linggo ang lumipas, nilinis ni Papa ang ilalim ng kama para ibenta raw yung double deck. Sa sulok ng ilalim, may nakita siyang laruang manika. Lumang-luma na, marumi, at may nakasulat sa likod. "Wag mo na akong iiwan mag-isa!"
Hindi namin alam kung kanino yon. Hindi naman kay Mika at lalong hindi sa akin. Simula noon, wala nang umiiyak sa ilalim ng kama. Pero hanggang ngayon, tuwing naririnig kong umiiyak ang batang kapitbahay sa kabilang bahay tuwing gabi, hindi ko maiwasang isipin, totoo bang sila ang umiiyak? O baka may bumisita lang sa ilalim ng kama nila.